So ayan guys, nandito tayo ngayon sa isang pwesto nila ng broken, ayan, yung malapusong. Eto guys, napakaganda. Kung alam mo yung, alam mo jowa na jowa ka na, tas mahal na mahal mo, pwesto ka dito. Tas tingnan nyo yung Taal. So ayan ang background niya guys, napakaganda. Tapos napakahangin, napaka-romantic ng place. So, sige guys, let's go. Alam nyo guys, dito sa Laurel, Batangas, napaka, napakasarap ng hangin, maaliwalas, at sobrang ganda ng nature. So tara guys, let's go! So ayun guys, tingnan, tingnan, tingnan. Kung makikita nyo guys, andito yung Taal volcano. Kung makikita nyo dito sa background. So guys, let's go. Then, ito guys, makikita nyo ng kabuuan ng place. Ayan guys, makikita nyo yung Taal volcano. So ayan. Feel na feel nyo yung place. So ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Napaka, napaka maliwalas, mahangin. Tapos maayos pa yung place. Napaka-perfect ng place. Napaka-romantic guys. So napakaganda. Punta nyo dito guys, dito sa Mount Arat, dito sa Laurel, Batangas. One of the best scenery dito guys sa Mount Arat. Ito yung lugar na to. Kung saan tanaw na tanaw mo ang Taal volcano. So tara guys, lapit kayo. So ayan guys, ito yung pinakamalapit na scene dito sa Taal, sa Mount Arat, kung saan tanaw na tanaw ninyo ang Mount, ano, Taal volcano guys. So ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan guys. Ayan, ang pinakamalapit na scene niya. Dito sa pwesto, pinaka-pwesto namin guys, tanaw na tanaw talaga namin itong Taal volcano. Napakaganda. So ayan. No?
Grabe. One of the best scene. Ah! Grabe oh. Sarap dito mag ano, mag, alam mo yung pupunta ka dito tapos kasama mo yung minamahal mo. Charot. <laughs> Ayan. Grabe. Napakasimpleng lugar. So, ayan guys. Ah, after ng ilang hours na tayo nag-drive, ano, so almost three hours kami nag-travel guys.
Three.
Tapos, yung hirap, pagod namin sa biyahe, muntik pa kami sumemplang sa putik. Tapos muntik <laughs> inakyat pa namin yung motor <laughs> sa ano. Tapos binaba uli namin. Grabe yung pagod talaga namin. Talagang hindi ko talaga makakalimutan talaga tong Mount Arat na to. Talagang nahirapan ako. Pero nung makita namin ang summit na talaga guys, napakaganda. Sa napaka, ay nako, napaka-fresh ng hangin. Tapos tanaw na tanaw mo ang Bulkan Taal o Taal Volcano guys dito. Dito sa Laurel, Batangas. Makikita niyo guys. So, sa mga nanonood, Mount Arat dito sa Laurel, Batangas. Try to apply guys. Napakaganda. Worth it ang pagod nyo. Dahil ngayon pa ngayon guys, sa, sa sobrang pagod ko, ngayon, ito na, tinatamasa ko na yung ganda ng lugar. Tanaw na tanaw mo yung buong Laurel, Batangas, tsaka yung Agoncillo, tsaka ano, yung Talisay, Batangas. Kitang-kita dito guys, overlook. Tapos kita dito guys yung, yung, tag ba rito?
Sky Ranch.
Yung, ang tag dito?
Sky Ranch.
Sky Ranch guys. Kitang-kita dito guys ang Sky Ranch. Napakaliit na nga lang siya. Pero the best scene talaga yung Taal Volcano dito. Grabe, tanaw na tanaw. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit ang Laurel, Batangas ang isa sa mga naapektuhan dito sa pagputok ng Taal Volcano. Grabe guys. Kung makikita niyo dito guys. Ah! Ay, Diyos ko. <laughs> Ayan guys. One of the best. Sabi nga nila, no pain, no gain. So, this is the gain after the pain. Diba? Nakakaano talaga. Nakatanggal pagod. Ikaw, Lo, natanggal ba pagod mo, Lo?
Sobra. Ay, pag-akyat sobrang ano, nakakapagod, pero pag-akyat.
Ha? First time mo ba umakyat ang bundok?
Oo, oh, first time ko.
Ah, talaga first time mo ngayon? <laughs> First time mo ngayon?
Oo, oh, binyag. <laughs>
<laughs> So, ano ba? Sorry, sorry. So, sorry na ako. So, sorry na ba ako?
Hindi, ah, ah, ano nga eh, first time ito.
Ah, so, unforgettable experience. Talaga. Pero nung makita mo to doon,
Sobrang ano nga, parang amazing.
amazed.
Mawawala yung pagod.
Talaga.
Hindi mo na na naiisip na yung pagod mo kasi worth it yung view talaga.
Oh, di ba, ano? Mm. So, ayan guys. Talagang napaka worth it ng view. Talagang nature lover guys. Ayun oh. Doon, ayun oh, umuusok-usok pa oh.
Oo nga eh.
Ayun guys, nakikita namin.
Sarap dito mag-inom guys.
Oh. Nakikita ko ngayon guys, umuusok yung ano, Taal volcano. Yung sa part na yon, may umuusok siya. Talagang ano, ah, kakaibang experience to guys. Alam mo yung talagang, yung pagod, hirap mo talaga sa pagdadrive. Marating yang lang yung place. Talagang ano, ito yung kakaiba kasi guys, alam niyo umakyat kami ng bundok, puro lakad eh. Pero ito ngayon, nung umakyat kami, pinadala yung motor. <laughs> Talaga, pinadala talaga, ala, hindi siya po pwedeng i-park sa baba. Dahil napakalayong lalakarin mo talaga guys. Pero nang dinala, sabi nila din daw yung motor sa taas, dito daw sa ano, talagang ano, sobra. So, let's go. Eh, ay, ito sa inyo guys, ingat baka mahulog ka sa maling tao. <laughs> So, ayan guys, o ingat ka, baka mahulog ka sa maling tao ha. See? See? Ganda ng view, sobra. Alam niyo guys, nakakawalang pagod. Makakita ka ng ganito kagandang nature. Sobra, talagang alam mo yung napaka worth it yung pagod mo, yung hingal at pagod ko kanina. Tapos yung yung hirap kong pag-akyat ng bundok. Kasi ito makikita mo yung ganito kagandang tanawin. Napaka worth it, talagang nakakatanggal pagod. Mula dito sa Mount Arat dito sa Laurel, Batangas. Thank you for watching and God bless to all. Bye!